Naghihimala na ang Panginoon sa buhay ko. To be exact, grade four po ako. Ako po ay may kalu- malubhang karamdaman. Nakaratay po ako sa banig sa loob ng isang linggo. Ngunit, sinabi po, pinag-iiyakan na po ako dahil ako po ay hindi na kumakain, hindi na mabuksan ang mata ko, ang aking ngipin, nalakyo na rin po. Binubuksan nila ng, uh, binubuksan nila ng kahit ano, wala po, hindi nila mabuksan. So, declared dead na po ako on the seventh day. Sabi po ng municipal health officer namin. Subalit, ang tatay ko po, dahil nasa banig po ako, binuhat niya po ako at itinaas po ako sa Panginoon. Ang sabi niya, "Ama, buhayin mo po ang anak ko para marami pa po siyang matutulungan na tao." At sa himala ng Diyos, ako po ay nagkaroon ng buhay. Purihin, purihin ang Panginoon. Ang sunod po, noon po akong high school, lagi ko pong pinananaginipan ang Our Lady of Lourdes na nakaluhod si Saint Bernadette doon po sa bansang Francia. Sa, sa kabutihan ng Diyos, narating ko po ang bansang Francia. Subalit, may naganap po, may nangyari na naman po sa akin. Ako po ay naghahanda ng ilalaga kong uh, baka. Isasalang ko na sana pero hindi ko po binuksan. Sabi ko, maliligo muna ako para pagkatapos kong maligo, saka ako magluluto ulit at bubuksan yung kalan. Ang kabutihan ng Diyos, nung ako po'y tapos ng naligo, lalabas na sana ako, hindi ko po mabuksan ang pintuan, mga kapatid, dahil ang lock po nila ay sobrang higpit, sobrang uh, high-tech yung kanilang mga ginagamit. Wala po akong, hindi po ako nakalabas ng five hours. To be exact, six hours, six hours na po. Pagdating ng asawa ko mula sa office, saka pa lang niya ako binuksan. Subalit nung dumating siya, hindi rin niya po mabuksan dahil mahigpit nga po. Lumabas na po siya para maghanap ng locksmith na magbubukas sa akin. Nabuksan na po niya, six hours na po. So, kung binuksan ko yung kalan bago ko pumasok ng C R, sa tingin niyo, ako po ay nalitsyon sa loob ng C R. Kaya purihin ang Diyos. Muli na naman niya ako niligtas sa pagkakataong iyon. Sa susunod po, noong COVID po, ako po ay na-COVID. ten days po ako na-isolate dito po sa Manila East. Subalit, nung ako'y papasok, alam niyo naman po kung gaano kahirap nung time na yon. Nasa tent ka pa lang, hindi ka, wala kang kwarto. Pero nung ako po ay, uh, ako po ay nandun sa pila, ang sabi ng nurse sa akin, "Mami, sobrang swerte mo. Dahil meron magdi-discharge mamaya, kaya may kwarto ka na." Hinanda na naman ng Panginoon ang kwarto na aking pag-i-stayan, mga kapatid.
At sa loob po ng kwarto, siyempre mag-isa ka, ako na naman po ay bumagsak sa loob ng kwarto. Nabasag po lahat ng nakakabit sa dextrose, lahat-lahat po ng nakakabit dyan. Naligo po ako dahil wala akong malay. Bumagsak talaga ako sa sahig. Pero ang kabutihan ng Diyos, parang inangat ng Diyos ang ulo ko. Hindi po, ako, hindi po tumama sa semento ang aking ulo. Narinig daw po ng mga nurse sa akin na kumalabog ng malakas. Binuksan nila, ako po ay binuhay na naman ng, muli ng Panginoon. Iniligtas na naman niya ako sa bingit ng kamatayan. Noong November twenty twenty-three, ako po ay nadisgrasya sa Nueva Ecija. Long vacation po, papunta kami ng probinsya. November four po, yun. Nadisgrasya po ako sa Caranglan, Nueva Ecija. Ang, ang sasakyan ko po ay Montero. Nag-viral po kami sa F B. Ngayon po, ang aking lu-, ah, kaliwang pisngi, basag na po yan. Wala na po yan, buto. Dalawang beses po akong inoperahan dahil sa matindi ng disgrasya ko. Subalit, eto, iniligtas na naman ako ng Diyos. Binigyan pa ako ng plastic surgeon na maayos at saka mabu-, magaling mag-opera ng mukha. Kaya naibalik po ang aking mukha. To God be the highest glory.
Praise the Lord.
Magpapasalamat ako, Brother Mike, sa lahat ng aral mo na binigay mo sa amin at naririnig namin sa iyo sa radyo at sa gawain. Patuloy ka po namin pinagdarasal na humaba pa ang iyong buhay. To God be the glory.
O I I S According to Hebrews O E It is is as as as
About <clears throat>
not borrow in assurance on what what you your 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 so Jesus love you.
what we do not see. Assurance about what we do not see. Praise the Lord. Mm, praise the Lord. Thank you, Lord.
God.